Kung gusto mong makaiwas sa mga scammer, mangbubudol o kahit sa mga marites sa social media, especially sa Facebook, gawin mo itong ituturo naming tricks para hindi ka ma-message ng mga taong may masamang balak tulad ng pang-scam o pangbubudol, lalo na kung hindi mo sila kilala. Una, pumunta ka sa Messenger application. Pagkatapos, punta ka sa menu. Sunod, buksan mo ang settings. Scroll mo pababa at makikita mo ang privacy and safety. Ngayon, buksan mo ang message delivery. Dito natin isi-set ang settings para totally hindi ka ma-message ng mga hindi mo friends sa Facebook. Ang tanging pwede lang mag-message sa'yo ay mga friends mo lang. Ang gagawin natin ay isi-set ang bawat option sa don't receive request. Dito sa people with your phone number, iset mo ito sa don't receive request. Dito naman sa Friends of Friends on Facebook, iset din ito sa don't receive requests. Ibig sabihin, kahit friends ng friends mo, hindi ka nila pwedeng i-message. Sa people in your Facebook groups, i-set din ito sa don't receive requests. Kahit kapwa member mo sa isang group, hindi ka rin nila pwedeng i-message. Dito naman sa pages you follow, i-set din ito sa don't receive requests. At ganun din sa others on Messenger or Facebook, iset mo rin sa don't receive requests. Kapag naset mo ang lahat ng ito sa don't receive requests, tanging mga Facebook friends mo lang ang pwedeng mag-message sa iyo. Magandang gawin ito, lalo na kung private kang tao at gusto mo na mga friends mo lang ang makakausap mo. Iwas ka pa sa mga may masamang balak tulad ng pang-scam or pangbubudol. Pero syempre, nakadepende pa rin sa'yo kung paano mo ginagamit ang social media tulad ng Facebook. Ang mahalaga, alam mo kung paano protektahan ang sarili mo online.